Minamahal ko mga kapatid kay Kristo, lalong-lalo na ang lahat ng mga parokya at mga deboto ng ating mahal na patron, San Antonio de Padua, dito sa Tonsuya, Malabon. Magandang gabi po sa inyo lahat. Maraming salamat, Father Sil Mutia, Parish Priest ng parokya ng San Antonio de Padua, sa pag-anyaya sa akin na muli na makapamuno sa pagdiriwang na ito ng banal na misa sa huling araw ng inyong nobena bilang paghahanda sa kapistahan ng ating mahal na patron bukas. Salamat na lang sa Marian Pilgrimage ng Kaparian ng Diocese of Kalookan, bukod sa dalaw namin sa lugar na pinangyarihan ng aparisyon ng Birhen sa Fatima, Portugal, nakadalaw din po kami sa bayan ng ating mahal na patron na kilala natin bilang San Antonio de Padua. Hindi po pala siya taga-Padua sa Italy. Taga-Lisbon pala siya, ang capital of Portugal. Kaya pag kayo'y may kaibigan na taga-Portugal at nakadalaw sa parokya, baka magprotesta sila. Pag nalaman ninyang pangalan ng parokyang ito ay San Antonio de Padua, sasabihin nila, "Excuse me, San Antonio de Lisbon." Si Pope Francis nga mismo ang tumawag pansin tungkol sa tunay na nationality ng ating mahal na San Antonio. At siya mismo ang nagtama sa maling akala ng marami na siya'y Italiano. Portuguese po pala siya. Pero totoo naman na doon siya sa Padua sumikat at nakilala ng husto dahil sa pangangaral niya sa Panginoong Hesu Kristo na napakatindi ng naging epekto sa mga nakarinig sa kanya, lalong-lalo na sa bayan ng Padua sa Italy. Kilala natin siya bilang Patron Saint of the Lost. Sa Tagalog, maraming posibleng translation para sa lost. Pwede mong i-translate ng nawawala, pwede ring nagwawala, at pwede ring nawawalan. The lost things, the lost people, and the losers.
At totoong marami daw natulungan si Saint Anthony sa mga taong nakaranas ng pagkawala, pagwawala, at pagkawalan. Alam niyo po, nung huling biyahe ko sa Amerika, pauwi na sana ako sa Pilipinas, sakay ng kotse ng bunsong kapatid ko para ihatid ako sa airport ng Los Angeles. Malapit na kami sa airport nang maisip kong kapain ang suot kong jacket at naramdaman ko agad na wala sa bulsa ko ang aking passport. Napansin ako ng kapatid ko. Namutla agad ako at nagpanik. Ang sabi ng kapatid ko, "Passport mo?" Sabi ko, dito ko lang nilalagay sa bulsa ng jacket ko. Pero ngayon, wala dito. Hindi kaya nahulog? Napatingin siya sa akin. Ang sabi niya, isipin mong mabuti kung saan mo huling nilagay. Baka na-misplace mo lang. Pagdating namin sa parking ng Los Angeles Airport, binulatlat ko lahat ng bagahe ko. Pati yung i-check-in na pagkalaki-laki, wala talaga akong makitang passport. Kaya pumunta na lang ako doon sa booking desk at sinabi sa isang flight attendant na palipad sana ako sa flight na yon pauwing Pilipinas, pero nawawala ang passport ko. Ang advice sa akin, magpunta po kayo sa consulate sa Los Angeles. I-report niyo po agad na lost passport at humingi kayo ng temporary travel document. At bumalik po kayo dito at i-rebook namin ang ticket nyo. E di siyempre, hindi ako nakasakay. Bumalik kami sa bahay ng kapatid ko. Hanap ng hanap kung saan-saan ko hinalughog ang passport. Wala talaga akong makita. At dumating ang ate ko, siya naman ang tumulong para makapasok ng trabaho itong bunsong kapatid kong lalaki na naghahatid sana sa akin sa airport.
At itong ate ko'y dumating para tulungan akong magpunta sa consulate sa Los Angeles. Habang nasa daan na kami, papunta sa consulate, nagdasal ako sa Panginoon at humingi ako ng tulong kay Saint Anthony. Matapos na ako'y makapagdasal, ang sabi ko kay ate, dito ko lang naman sa bulsa ng jacket kong pambiyahe. Dito ko lang laging nilalagay ang passport ko. Baka nahulog sa airport, doon pa lang sa Orlando na pinanggalingan ko bago ko pumunta ng Los Angeles. Kasi naaalala ko na ngayon, nainitan ako bago pa ako sumakay ng eroplano sa Orlando. Kaya hinubad ko muna yung jacket ko. At sinuot ko na lang ulit pagdating ko sa LA noong sunduin mo ako. Tiningnan ako ng ate ko. Ang sabi niya, teka, hindi jacket ang suot mo nung dumating ka. Naka-Amerikana kang itim. Sabi ko ba nga sa sarili ko, ang formal ng itsura ni Bishop Ambo. At biglang napaisip ako, ay, oo nga no. Oo nga. Kasi dumiretso agad ako sa airport pagkatapos ng conference namin sa Orlando. At yung bagahe ko nasa lobby na nung hotel. Kaya hindi jacket ang suot ko, kundi Amerikana. At noon lang bumalik ang sandaling nawala sa alaala ko. Nilipat ko pala yung passport ko mula sa bulsa ng jacket, nilagay ko sa bulsa ng Amerikanang itim na suot ko pagdating sa LA. At sinabit ko yon sa coat closet. Alam niyo po sa mga bahay sa Amerika, pagpasok mo sa main door, merong closet. Yun po ang lalagyan ng mga coat. Pagpasok ko, naalala ko na, nasabi ko sa kapatid ko, saan ko pwedeng isabit itong aking Amerikana? Ang sabi niya, diyan sa coat closet. At nakalimutan ko na siyang isama noong inimpake ko ang gamit ko.
Dahil nga ngayon, jacket na ang suot-suot ko. Tumawag agad ako sa bahay ng bunsong kapatid ko at nandoon ang anak niya. Ang pangalan ay Reese. Sabi ko, "Hi Reese, would you kindly check for me if my black suit is inside your closet next to the entrance door? And if my passport is in the pocket?" Ni hindi na niya binitawan ang cellphone niya. Sumagot siya kagad. Ang sabi niya, "Yes, Tito Ambo, your black suit is right here. Yes, your passport is inside the left pocket. Praise the Lord." Ay salamat, San Antonio, ang sabi ko. Ano ang nawala na tinulungan niya akong matagpuan? <laughs> Ang nawala sa akin ay ang focus, nawala ang composure ko dahil nagpanik ako. Inalis muna niya ang panic o pangamba para maibalik sa alaala ko yung naiwan na Amerikana doon sa coat closet. Hindi pala passport ang panandaliang nawala sa akin, kundi memory, alaala. Madalas mangyari ang ganoon sa atin, lalo na pag medyo nagkakaedad na tayo. Ganyan sa ating first reading na narinig. Parang nawala na sa alaala ng Israel ang kanilang Diyos na si Yahweh. Dahil sa takot nila sa hari na sunod-sunuran lamang sa reynang Jezebel na sumasamba sa Diyos-Diyosan na si Baal. Dahil pinapatay ng reynang Jezebel ang lahat ng mga propeta ng Israel at wala ng survivor kundi ang nag-iisang prophet Elijah, Propeta Elias, at pinalitan na ang Diyos ng Israel at sumasamba na sila sa Diyos-Diyosan na si Baal. Kung ano-ano pa daw na mga gimmick ang ginawa ng mga propeta ni Baal noong hamunin sila ni Prophet Elijah. Pero umepekto ba? Hindi. Nahibang lang silang lalo, lalong nawala sa sarili. Pero walang Diyos na tumanggap sa mga alay nila.
Eh si Propetang Elias, anong ginawa niya? Nagdasal lang siya ng tahimik. Sapat na yon. Sapat na yon para sumiklab ang apoy mula sa langit at upang mawala din ang pagkahibang ng buong bayang Israel at matagpuan nilang muli ang Diyos na kanilang tinalikuran. Nako, madalas i-describe ang bayang Israel bilang forgetful, malilimutin, nakakalimutan na ang Diyos na nagligtas sa kanila. Sa atin namang gospel reading ngayon, ito rin ang punto ni Jesus. Hindi daw siya dumating sa mundo para pawalan ng bisa ang mga batas, kundi upang tuparin ang mga ito. Wala nang natira, kundi ang letra ng batas na hindi naman nakapagpapalaya. Naging parang pabigat na lang ang batas sa buhay ng kanyang bayan. Ang tunay na nawala, na siyang mas importante, ay ang diwa ng batas. Kung minsan, ang ating pananampalataya, nire-reduce na lang natin sa relihiyon. Akala natin sapat na ang sumunod sa batas para maging mabuting Kristiyano. Minsan, nawawala yung diwa mismo ng batas. Ito rin sana ang maging panalangin natin para sa mga mambabatas ng ating bansa, lalo na ngayong pinagtatalunan nila ang Absolute Divorce Bill. Madali lang naman ang gumawa ng batas. Pero kapag diwa ang nakalimutan, kahit ang batas ay pwedeng maging sagabal o pwedeng maging hadlang imbes na maging tulong para sa ikabubuti ng nakararami. Si San Antonio de Lisbon, na sumikat sa Padua, siya naman ho natuto lamang sa tunay na Panginoon, sa Panginoong Hesukristo, ang tumutulong sa mga nawawalan, ang tunay na humahanap sa mga nawawala, at ang umaalalay sa mga nagwawala dito sa mundo.